What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. So ayun na nga guys, lumabas na itong mga polymer banknotes. And uh, may mga denomination nito ng mga fifty, one hundred, five hundred, tsaka one thousand. Then uh, gaya na sabi ko before sa isang video ko, uh, wala itong uh, two hundred pesos na denomination. Kasi ang dahilan ng B S P is uh, less na nagagamit yung uh, denomination na two hundred pesos. Pero uh, mag-exist pa rin or magsi-circulate pa rin itong uh, two hundred pesos na banknote kasabay nitong mga polymer. Ngayon guys, dahil nga uh, hindi nagkaroon ng uh, polymer banknotes itong uh, two hundred pesos, uh, may mga kolektor na nag-iipon na nito, nitong uh, two hundred pesos na banknote. Although before, syempre, uh, may mga kondisyon naman talaga yung mga kolektor kung ano yung mga hinahanap sa mga banknotes. Uh, mas lalo na ngayon kasi possible uh, sa katagalan is mawawala ito sa circulation kung hindi gagawan ng uh, polymer banknote itong uh, two hundred pesos. So syempre sa mga banknotes naman, generally ang uh, hinahanap dyan yung mga error, yung mga misprint, ayan, yung mga uh, klase ng mga error misprint, minsan wala yung tao or yung uh, serial number, tapos mismatch uh, serial number. So yung mga sobrang cut, no, na mga banknotes. So yun yung mga kondisyon. And then uh, isa pa sa pinaka hinahanap ng mga kolektor, lalo na yung mga tropa natin ng mga kolektor na naghahanap ng two hundred pesos, is yung uh, solid serial number. So pag sinabing solid serial number guys, uh, iisa lang yung ano niya, iisang number lang yung uh, serial number niya. Halimbawa, kung yan ay uh, A B one, uh, puro one yung serial number na nakalagay guys. Then uh, two, three, four, five, six, seven, eight, and nine. And sa pagkakalam ko kasi yung zero guys is uh, specimen, no? Then uh, sa mga ganitong uh, uh, serial number na solid guys, meron pa rin namang mga number na mas mahal compare sa iba. So yan yung number eight, solid serial number eight. So hindi ko alam yung pinaka-story dyan or kung ano ba yung uh, pinaka-reason kung bakit mostly, no, mas mahal yung uh, number eight na solid serial compare sa uh, ibang number. Pero yun yung mga nakikita ko guys at saka na-observe ko through the years na mas mahal yung ganong uh, number compare sa ibang uh, uh, serial number. Then syempre sa mga ganong uh, mga solid serial number guys, importante rin kasi yung condition ng uh, banknote, no? So as much as possible, ang uh, hinahanap ng mga collector is yung uncirculated condition. Possible na almost uncirculated siya, wala lang siyang gaanong lukot, ganyan, or uh, damage, stain, no, sa banknote. So possible na pwedeng mabili sa inyo yon. Then uh, iba pang ano guys, uh, iba pang uh, possible na pwedeng bilhin yung mga two hundred pesos ninyo na perang papel ay yung uh, tinatawag na mga fancy, no? Although yung uh, solid serials is part ng uh, fancy serial notes or uh, fancy serial number. So meron pang iba, which is yung uh, uh, kung hindi ako nagkakamali is ladder. So yan yung uh, mga one, two, three, four, five, six, seven, mga ganyan, or seven, six, five, four, three, two, one. At the same time, meron din tayong uh, uh, almost solid. Ibig sabihin, uh, kung puro one yan tapos yung huli naging two. So may isang uh, number sa dulo which is uh, naiiba or possible pwede sa unahan guys, no, na number. Then uh, meron naman yung mga low serial number. So sa isang series, kung halimbawa uh, A B zero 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 one, ngayon may mga zero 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 two, so hanggang mga one hundred, yan yung mga low serial number. So yun yung guys yung mga hinahanap ng mga collector. So lahat naman sa lahat ng uh, denomination ng banknotes, pero mas lalo ngayon yung two hundred kasi nga possible, no, in the future kung hindi talaga gagawa ng uh, B S P ng polymer banknote itong uh, two hundred pesos ay uh, yun, talagang itatabi yung mga ganong uh, uh, denomination. At the same time yung mga ganong uh, serial number. Sa presyo naman guys, uh, hindi ako gano'n na uh, maalam, no, sa presyo ng mga ganyan na mga banknotes. But pwede natin ano guys, kung meron kayo, pwede nyo akong i-P M. At the same time, itatanong natin sa mga mas expert, no, sa mga banknotes regarding doon sa mga presyo ng mga ganong serial number, ganong kondisyon, et cetera. So yun lang guys, sana meron kayong uh, natutunan or may naibigay akong idea regarding sa mga banknotes, especially itong uh, two hundred, at the same time yung mga serial numbers na hinahanap ng mga kolektor. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.